Magandang araw po muli sa inyong lahat, mga kababayan, mga viewers, mga aking subscribers. Lalabas po ako ngayon para mag-ikot-ikot. Ipapakita ko po sa inyo ang aking uh, mga kapitbahay, mga bahay nila, yung mga magagandang bahay ng aking mga kapitbahay. Kasi meron po akong isang subscriber na nagtanong kung ako ba ay uh, may sariling bahay dito sa U K. Yung tinitirahan ko ba ay sarili kong bahay? At magkano yung rent dito sa U K? Especially dito sa Manchester. At ang um, yung magkano yung rent, rent ng uh, mga apartment. So halika kayo, samahan niyo ako at mag-ikot-ikot tayo habang nag-uusap. Okay po ba? Okay. Alright, so mag-uumpisa tayo dito sa aking tinitirhan. Itong tinitirhan namin, malaking building to na mayroon siyang mga uh, twelve na rooms apartment. Okay? So sa building na ito, nakatira ako rito ng almost eight years now. Okay? Nearly eight years. So dito ako nakatira since nung dumating ako rito sa U K. So ito yung room. Room namin. Okay? Yung room na at itong itong apartment na ito ay meron siyang two rooms, okay? Two toilets, living room, kitchen, okay? So, itong room na ito, ganun din. Itong room na ito, ganun din. Itong room na ito, ganun din. Lahat yan mga apartment. Okay. So, ang rent ko rito sa aking apartment, okay, Tita Anang, hindi po ako nagmama-, uh, wala po akong bahay. Ako po ay nagre-rent lamang kasi mahirap lang po ako, hindi po ako mayaman. <laughs> Hindi ko po, can't afford po akong bumili ng sarili kong bahay dito sa U K. So, yung range ng rent dito ng apartment sa U K ay ngayon umabot na siya ng six hundred fifty to seven hundred pounds. Pounds, okay? A month. Pero yung sa akin, dahil matagal na ako nakatira dyan, yung may-ari niyan, okay, dalawang beses lang siyang nagtaas ng presyo para sa akin. So, at the, okay, at the moment, yung rent ko dyan is five hundred, yung rent ko dyan is five hundred fifty pounds. Kasi nababaitan daw siya sa akin kasi on time daw ako magbayad. Kasi nung una daw, yung nag-occupy dyan ay palaging late ang bayad.
So, yung mga ibang mga, mga kapitbahay ko, ang rent nila is six hundred fifty pounds a month. So, mas mura sa akin ng one hundred pounds a month. Yon. Now, let's talk about kung magkano ang presyo ng bahay. Kagaya nito. Okay. Yung bahay, yung nakikita niyong bahay sa sa likod ko. Yan. Dikit-dikit yan eh, pero yung, yung mismong sa likod ko. Okay. Yan. Ang presyo niyan, meron tatlong three bedrooms. Okay. Yung presyo niyan, binebenta ngayon ng, ipapakita ko sa inyo na binibenta. Hold on. Okay. Yan siya. Oh. Yan. For sale. For sale. Okay. Ang presyo niyan, binebenta ngayon sa market ng two hundred thousand pounds. Yan. So, three bedroom house. Ngayon, marami pa rito. Yung mga apartment dyan, yan. Yung mga apartment dyan, ang rentahan ng apartment, two bedroom apartment, is six hundred fifty pounds to seven hundred pounds. So, mas mura yung rent ko, gaya ng sinabi ko, kasi matagal na ako nakatira dyan. At nagustuhan ng may-ari ang bayad ko na hindi ako nagpumapaltos ng bayad ng rent sa loob ng walong taon na ngayon. Pero ngayon, dahil nga si Missus ko ayaw niya nang mag-rent, kumuha, pumunta kami sa bank. Yan. Pumunta. Kaya pumunta kami sa bank para kumuha ng mortgage. So, inaprubahan na ng bank yung mortgage namin. So, ako at si Missus ngayon ay naghahanap na ng, ng estate agent para yan, kumuha ng mortgage. Yan, ito yung mga neighborhood ko rito. Itong mga bahay na to, yan, nagkakahalaga yan ng two hundred fifty thousand pounds. Yun. Ngayon, ako'y maglalakad-lakad para ipakita sa inyo ang aking mga neighborhood, mga kapitbahay. Yun. Yung mga kapitbahay ko rito ay mga mababait na mga Muslim. Yun. Yun. Ito, mababait sila rito.
Yun, mahal dito ang, mahal ang bahay sa U K. So, ma-, medyo mahangin mga kaibigan, kaya at saka malamig. Panahon na rin para, time na rin para kas pipick upin ko si Sofia sa school. Kaya ipapakita ko sa inyo yung park. Okay? Ipapakita ko sa inyo. Yan. Itong nakikita nyo sa likod ko ay ang tawag dito sa England ay council house. Okay? Kasi may maraming klaseng paupahan dito. Council house, ibig sabihin pagmamayari ng gobyerno. Ito pagmamayari ng gobyerno, pag dyan ka umupa, mura lang yan. Nasa three hundred, three hundred pounds. Okay, three hundred pounds, three hundred fifty pounds, two bedroom house, two, uh, two bedroom flat. Okay. Pero yung sa akin kasi, private owned yun. Kaya may kamahalan. Gusto ko ng private owned kasi maganda yung mga design sa loob. Pinapaganda talaga ng may-ari. May mga decoration siya, maganda yung carpet. Okay. Pero yung council house na tinatawag, minsan sa dami ng nakatira, hindi na maganda yung mga structures. Kaya ayaw ni misis ko. Kaya nga dalangin namin ngayon ni misis na makahanap kagad kami ng, uh, estate agent para makakuha kami ng sarili naming mortgage. Kasi aprobado naman kami ng bank na kumuha ng mortgage. So, ito din. Yan. Yung sa likod ko, mga apartment din yan. Okay. Yan, apartment din yan yung nakikita nyo. Mas mahal upa rito. Yung upa rito na check ko last is seven hundred pounds yung upa. So, mahal ang upa rito mga kaibigan. Yun. Yun, dito maraming binibenta na na bahay dito. Ito, ito binibenta to. Ito binibenta to. Yun. Ito, kita niyo yung, nakita niyo yung signage. Yan, binibenta yan. Yan, for sale yan. Ito nagkakahalaga ito ng one hundred eighty thousand pounds. Yun.
Just come in.
Yun. So, hindi ga, uh, mahirap, hindi madali tumira sa England. Nasa inaakala ng lahat, eh, mura. So, halimbawa, buti na lang kami ni Missus, dalawa kaming nagtatrabaho. So, Kumbaga may kaakibat um, yung shoulder to shoulder kaming uh, nagtutulungan sa bawat isa sa lahat ng gastusin. Ito, apartment din to, mga apartment din yan. Yun, ganun din ang range ng rent dito, six hundred fifty pounds to seven hundred pounds. Just two bedroom. Okay? Ngayon, itong park na ito, ay, ipapakita ko sa inyo yung park. Let's go. Nung wala akong trabaho at malungkot ako, dito ako pumupunta. Dito ako pumupunta sa park na ito. Dito ako umupo mag-isa. Nagmumuni-muni ako kung anong <laughs> dapat kong gawin. Yung mga susunod na hakbang na dapat kong gawin. Yan. Dito. Ito park. Yan. Maganda yung park nila rito. Malinis. Kaya bawal may oh, malinis. Hindi naman gaano malinis. May mga basura minsan na nagkakalat. Yan. Dito naglalaro si Sofia. Dito ko siya dinadala palagi. Sofia. Ito. Yung mga palaruang pambata. Yan, dito ko siya dinadala. Yan, pag, lalo na pag summer, maraming mga naglalaro dito. Maraming mga bata naglalaro. Dito ko siya dinadala. Pero ngayon, nasa school pa siya, kaya mga estudyante nasa school pa, kaya walang tao ngayon. So ako lang tao mag-isa rito. So yon mga kaibigan, um, yung bahay talaga rito sa U K, nagre-range siya ng yung mga three bedroom house dito sa Manchester, malapit sa town, is mga one hundred eighty to two hundred thousand. Kasi nga, ang tinitiran ko rito, this place from away, uh, town center, from here to town center, pwede mo siyang lakarin. thirty minutes walk lang. Yun. So meron din silang, uh, ano to? Basketball court. Isang basketball court. <laughs> Pero hindi ako naglalaro ng basketball dito kasi masyadong rough. Pag madulas kayo ito, gas-gas ang tuhod mo rito. Yon. Yon mga kapatid, mga kaibigan. Simpleng pamumuhay. Ah, uh, ipon ng konti. Gastos ng malaki. Parang ganun din sa Pilipinas. Ah, uh, ang maganda lang dito, kung nangangailangan ka ng support ng government, bibigyan ka nila ng support. Halimbawa, sabihin mo sa government, hindi enough yung income mo a month para sa gastusin mo. Kukwentahin nila yon. At pag nakapasok ka doon, Sa kwintada nila, bibigyan ka nila ng support. Kasi dito, sa isang household, dapat aabot, in, pag hindi ka umabot ng twenty-six thousand pounds a year sa isang household, pwede kang mag-claim ng benefit sa government. Pero hindi namin ginagawa ni Hannah yun kasi yung income namin ni Hannah sumobra doon kasi dalawa kaming nagtatra- nagtatrabaho. So hindi kami nag-claim ng benefit dahil hindi kami allowed mag-claim ng benefit. Yon. Pero maraming mga nagtatrabaho dito na halimbawa, uh, bawat yung isang sa isang bahay, dalawa silang nagtatrabaho pero yung income nila hindi umabot ng twenty-six thousand pounds a year dahil uh, hindi sila nagtatrabaho ng full-time. Yung mga part-time job lang sila dahil marami silang anak. So yun, nag-claim sila ng benefits. Uh, house benefits, uh, job support allowance, or income benefits, child tax credit. Marami dito. Yung isa ko ngang katrabaho, uh, umaabot ng isang buwan ang nakikina na na kukuha niya sa government, mga six hundred pounds. Umabot ng six hundred pounds ang nakukuha niya sa government. So, yun. At dito, maganda sa England kasi pag nagkasakit ka, na hospital ka, eh, libre hospital. Yun, libre hospital. Tapos, yung, yung gamot mo, yun lang ang bibilhin mo kung hindi ka pasok doon sa government benefits. Pero pag pasok ka doon sa government benefits pa rin, yung gamot mo, libre pa rin. So, lahat ng mga gamot dito para sa mga bata, yung mga minors, libre, okay, libre ng government. So, riresetahan ka ng doktor at ibibigay mo yun sa kahit saang boteka, okay? At hanapan ka ng boteka ng, uh, ng card galing sa government to prove na ikaw ay under doon sa household income, yung threshold na household income nila na twenty-six thousand. So, pwede kang mag-avail ng free medicine. Yan. Nung nanganak na si Missus dito, hindi ko pa alam yon. Nung nanganak si Missus, nasa hospital ako, sabi ko, nako, nag-stay si Missus ko ng two days sa hospital. Sabi ko, magkano kayong babayaran ko rito? So, nung nasa kwarto ako, tinanong ko yung nurse, nurse, how much do you think I'm gonna pay for this? <laughs> Na, tapos nata, na, natatawa yung nurse. Si, uh, <coughs> sorry. <coughs> Ang sabi niya sa akin, anong, what pay? This, everything is free. You don't need to pay anything here. Ah, okay. So, ang saya-saya ko kasi wala akong binayaran ni kahit kusing nung nanganak si Hana. So, yun lang po mga kababayan. Susunduin ko muna si Sofia sa school. Baka malit ako sa pag-pick up sa kanya. Nako, mag, uh, magpa-fine ako ng, uh, ng pera. Okay. So, ingat po kayo dyan. I hope, Tita Anang, nasagot ko yung tanong mo kung magkano ang uh, mga rent dito, magkano ang mga house dito, at kung mayroon akong sarili kong bahay. Sana nga in the near future, in three months, magkaroon na ako ng sarili kong bahay dahil uh, nag-apply na ako ng mortgage at aprobado naman ng bank. Naghanap lang ako ng estate agent para uh, tulungan akong maghanap ng, ng bahay. So yan lang po muna. Ingat pa kayo at uh, kita-kita tayo sa susunod.